Hello, doggy. Hello.
Dito, pag ganito, sugod.
Pantang sugod si Mamla. Papuntang sugod din eh.
Hmm,
Ikaw man baga duman no.
ha?
Ikaw man baga duman.
Ano ang kung baga ang riprap mo? Kaya di naman siguro maga, mag, mag-iba na lang kung ano uya. Marirtos. Ang two sister, pupunta ng farm.
Kuya na ini aso pagbesan.
I-video mo ang ano, pagbuyusan.
Arin uya.
Ang pagbuyusan pala.
No? Say ng puon.
Yan, ito sa uya sa inyo ng kahoy doon.
Say man ang punting.
Ang ganyan ba? Pag nakuha na, nakuha ko sa aki, oh. <laughs>
Mga kamuting kahoy.
Nagpatago.
Say nan puon diting.
Yan. Yan ang poste, oh.
Hanggang duman.
Ini ang poste, oh. Iya sa nanang napunaan, di man yung papunta duman. Iyo. Ito yung umpisa ng tinig.
Uya ang pagbayosan, umpisa.
Ano na tadi ang iya ito?
Oh, yan sa kuday ho, di man pigpatindog. Walang tanim.
Uya ang iniho. Uya da iman ho.
Ano man ako din?
Iya. Kasi imbis na magpa, ano, pahay.
Hanggang duman anting, sa laog ang napungan.
Mm, hanggang andyan sa ano.
Yan o. Ini,
Hanggang ang ano, yung, yung kawayan an hanggang doon. Mm.
pero ang daga,
Iyan oh.
daing mga tanong. Yan ang sa, yan ang sa ibong.
Ini pa. Yan, ini man ang tiba. Yan ah.
Iyan ah, sa kabila, ang tanom kamunti.
May pa man yung ano mo.
Ya itong payoy.
Oo, yan ang
Igang tanom na payoy.
iyan ang tinanom kaso naga tanom dyan. Tapos, siyempre, di, binayaan na ba?
Igang nang tanom na payoy. Ano di? Ini bakante daing tanom. Pero gutan ang tayong no kaya lang gayad.
Ay, nasa lidali.
Honey, so big. Tud, ano man ako day, ang makalay og man sa bagating.
Di pa man sa mga bayak bago. Badang itam naman kan utro. Wire.
Mm-hmm. Ya, nagtao ning tin kisi.
Di sa tinki, iyon ay kung iba kayong babuhay.
Hmm. Hanggang sain ini.
Iyo. Basta may lingan mo kayo niya, ano ha?
Kaya kabaw pa.
Oo. Hmm.
Kaya kung igang tanam dito.
Po, so uya man sa ibang puon duman hanggang duman man ho.
Gang, diyan sa halong.
Uya, ang iwan ko dahil.
Pero sa ibang di pang kudayod na poste. Hanggang dito lang ang poste sa kabila. Poste pa lang, wala pang wire.
Ano tadi ka nagabag-o.
Ha? Iba ba ang mga hamtak yan, ting?
Iyan ba ko man. Inda na iwa makuha na kita, ma-order na kita. Karon bang ano mo?
Ayan, sa Martes ako, ma'am.
Asa Martes.
Hari.
Hmm. Ano, yan ang resulta ka sa ano.
Ang, ah, dyan kan. Hanggang dyan ang paloy.
Hmm, hanggang iyo, sakob ining kangkong.
Ay. Gawa man paningkang. Hello.
Kaibigan! Ay!
Hello, mga bantay sa
Kaibigan? What?
bantay dito sa pagbuyosa na aso.
Ay, kaibigan kita.
Pati-pati nga ko,
Kaya naman sa bagay.
may mga kangkong na tanim. Antay ba baga kang kangkong? Hani ang kangkong ha? Ito ang palayan. Igon tanim na palay. Ito ting ang mga hamtak na inibako naan.
Diyan, diyan, diyan.
Dai, ang kadya, dili ka na iba na.
Nagtuyo ba na tindaw ang kulay ng mga ido? Oh. Kaya daw.
This, uh,
Uy, kaya daw kung ano ka na makita sa paraning natin.
Ah. Oo, ari na lang
Sana. Isa lang pupuntahan.
Oo.
Tapos sa sa
Oo, magkapito mo sa pagkakunya
Ah, sayo, nakapay. Ay, makadito ka.
Oo, kada ako ina niya.
Pag lumami,
Mga gulayan.
saka sa'yo kay Kang sa limong buhok mo ha.
Pa.
Tigsayo sa ng puon.
Oo, bigyan na lang kita. Ito.
Kasi ito ayan.
Aray, ah, so ato sila rin ah.
Adi, baging kanya.
Diyan na na pirmi. Ah, ito.
Oo, oo. Kapara nila ito. Pag yan, dami. <laughs> Ngayon kasi kan sa ano, masitera. Ito po na spider plant. Ayan man siguro si Mighty L kasi ano.
Ha?
Ayan ang ta, ano, ayan.
Kasi man ito ting.
Ayan sa motor. Yes, yun itong nag-istorya sa ko.
Ah, ito. Oh, gaya ning karbaw. Kakaon ning.
Ini, di naman ini kabali. Yung man sila ito.